Sa isang bayan sa tabi ng kagubatan, may isang alamat na umiikot tungkol sa isang diwata na kilala sa kanyang kahanga-hangang sayaw. Isang sayaw na naging talon. Sa isang malayong kaharian, sa gitna ng mga luntiang bundok at malalagong kagubatan, naninirahan ang mga diwata. Sila ay mga nilalang na may kagandahang walang kapantay at may kakayahang lumikha ng mga kamanghamanghang bagay. Araw-araw, ang mga diwata ay nagsasayaw sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang kanilang mga galaw ay banayad at maganda, parang mga dahon na hinahangin. Sa tuwing sasayaw sila, tila ba nabubuhay ang buong kagubatan. Ang mga ibon ay kumakanta, ang mga bulaklak ay namumukadkad, at ang mga ilog ay umaagos ng mas malakas. Ngunit may isang diwatang higit na minamahal ang pagsasayaw kaysa sa iba. Siya ay si Alona, ang pinakamagandang diwata sa kanilang lahat. Si Alona ay may kakaibang paraan ng pagsasayaw. Ang bawat galaw niya ay tila may sariling buhay. Kapag siya ay sumasayaw, ang lupa ay nanginginig at ang mga bato ay gumagalaw. Isang gabi, habang si Alona ay nagsasayaw sa isang burol, hindi niya napansin na lumalalim na ang gabi. Ang kanyang mga paa ay lumubog sa malambot na lupa at ang bawat hakbang niya ay lumilikha ng malalaking butas. Nang umaga, nagising ang mga diwata at namangha sa kanilang nakita. Ang burol kung saan nagsayaw si Alona ay puno ng malalaking butas. At mula sa mga butas na iyon ay umaagos ang malinis at malamig na tubig. Ang mga diwata ay natuwa sa kanilang nakita. Pinangalanan nila ang mga butas na iyon na talon. Mula noon, ang mga talon ay naging simbolo ng kagandahan at ng kapangyarihan ng mga diwata. Ang aral, ang alamat na ito, ay nagpapaalala sa atin na ang kalikasan ay isang magandang bagay na dapat nating pahalagahan. Ang mga talon ay isang testamento sa kagandahan ng mundo at sa kapangyarihan ng mga likas na puwersa. Sa huli, ang alamat na ito ay nagtuturo ng mahalagang aral. Minsan, ang mga bagay na tila maganda at kaakit-akit ay may mga lihim na dapat nating pag-ingatan. Kaya't sa susunod na marinig mo ang mga kwento tungkol sa diwatang nagsasayaw, isipin mong mabuti ang kanyang mga talon. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga kwento at alamat.